Magandang hapon po mga idol. Dito na po tayo mga idol. Gawa tayo ng engine support. Ito idol ang gagawin natin. Medyo makapal siya mga idol. At hihiwain pa natin ito mga idol. Ito mga idol, at isentro natin ito dito idol sa spike para hindi sayang. Kaya inuhitan ko muna. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawa suporta sa aking video. Walang katapusang pasasalamat mga idol. Yan. Ito yung kukunin natin mga idol. Hiwain pa natin ito. Saan mga idol eh? Hindi bilog yung ano niya, tubo. Kaya medyo mahirap siya ukitin. Ayan. Kung gusto niyo pong mapanood mga idol ang ating paggawa eh, ayan, tapusin niyo na lang po mga idol ang ating video. At huwag naman po kalimutan mag-share mga idol. Paki-share naman po. Ito mga idol, kasama yung paa natin dito. At unti-untiin lang natin hiwain. Ito mga idol, kapal. Sukatan lang natin mga idol para hindi tayo mabitin sa guma. Di bali lumaki idol, wag lang lumit. Sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop, kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan, sa Pampalay proper po. City Ulo. Tapat lang po ako idol sa J. Candido. Yan, ito ang kukunin natin mga idol. So idol, na trabaho na to mga idol ganito. Kailangan idol may kasama talagang tiyaga to. Para makabuo tayo ng engine support. Hindi ko alam idol kung anong sakyan to. Yan. Comment lang po kayo mga idol kung anong sasakyan to idol. Engine support daw to. Paggawa lang, sila na lang nagbaklas. Ayan. Idol, tuturnuhin pa natin to. Masyado makapal mga idol, hindi abot yung aking talim.
Ito idol, wala na itong lock. Pantay lang doon sa pinaka-engine support niya. Kapal. Ito idol sa mahaba, hindi abot doon sa maliit natin cling. At papantayin pa natin ito bago iturno. Bubutasan natin ito mga idol, saka natin iturno. Papantayin ko lang para pantay din ang kain ng turno. Pagka hindi pantay mga idol, hindi rin pantay ang kain ng turno pag sinalang natin. Medyo matigas mga idol. Basahin natin ang talim natin para medyo malambot siya. Asa. Tulo pawis natin mga idol dahil mainit. Ito idol, linggo ngayon, araw ng linggo ngayon mga idol, kaya puro order lang ating gagawin kasi sisimba tayo maya-maya mga alas 4 na mga idol at pantayin ulit natin. Makuha yung pantay. Ito na mga idol, butasan na natin. Mga idol. Ito na mga idol, nabutasan natin. Tanggalin natin tong ito naman para makuha natin ang sukat sa ating gagawing guma. Kakaibang ano to idol, hindi siya tagusan.
Video at medyo maingay. Mga dumadaan na sasakyan na may mga tugtog. Tabing kalsada lang kasi tayo mga idol. Ito mga idol, lilinisan pa natin, hindi diretso yung butas nyo. Kaya uukit pa tayo nito. Ay, mga idol, tanggalin ko yung bakal. Mga idol, malapit na natin tanggalin, medyo matigas idol. Mga idol, dahan nila natin ganito. Yan, mga idol. Tanggal na. At ito, torno lang rin natin to. At malapit na mag alas 3 mga idol. Ito mga idol, at tornuhin na natin. Ito nga pala idol yung ating torno di adjust. Pagka malaki idol, atras lang. Ito natin idol yung ano. Liit pa. Mga idol. At ikutin na natin. Kailangan nyo na idol mabasa palagi para madali hiwain. Ayan, baliktarin mo na mga idol. At lalagyan pa natin ng butas to para maglaro yung engine support. Mga idol, pantayin na natin. Dito tayo magbawas idol sa fly.
Kasi yung ply idol matigas. Kaya dyan ako nagbawas. Pantayan pa natin ng konti. Yung bilog ng maayos mga idol. Kunting pantay pa mga idol para mabutasan. Yan, butasan na natin mga idol. Yun idol, at butasan natin idol pa haba ang ano nito. So mga idol, kita na natin idol. Tapos may ukit pang panibago yan. Nain ko muna itong dito sa gitna. Siya mga idol. Tapos mayroon pa siya idol dito. Siya, tanggalin natin mga design mga idol. Gawaan pa natin yan. Medyo matrabaho ito mga idol. Pero kaya to siya idol. Yan. Kita ko pa yan mga idol. Ito na mga idol at ukitan rin natin dito. Di tulad ng iba idol, pagka diretso yung bakal niya, madali lang. Ito, kailangan pa nating dandahan yung pag-ukit. Ito na idol. At lapit na natin matanggal. Kasi idol iba. Ito na idol at ukitan na naman natin ito mga idol. Ito idol ang pinaka-importante sa lahat idol na ginawa natin. Yung smile kung tawagin. Para idol eh, hindi mangatog ang sasakyan. At malapit nyo na makita idol ang ating finished product.
Siya, idol, tanggalin na natin. Siya mga idol. At kabit na natin yan mga idol. Ito mga idol. Kabit na natin. Ito po. Ay. Mga idol, at sungkitin na natin to. Para itapat muna natin, idol. Saan ba to? So mga idol, at kailangan natin para vulcanize ito. Para makita nyo na ito yung ating finished product. Basahin natin, idol, para bawat gilid. Wala tayo, idol, at sabihin na natin dito. Idol, at pantayin na natin ito. Kailangan ito, idol, may laro siya. Ito na po ang ating finished product mga idol. Yan, kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang aking video, paki-subscribe naman po at paki-share na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Yan, ito mga idol, kung gusto nyo pong mapanood lahat ng ating ginagawang sari-saring sasakyan mga idol, subscribe lang po ninyo ako mga idol para updated po kayo sa aking mga video. Kahit anong busing po, kahit anong sasakyan po mga idol, kaya po natin gawin yan. Ito po engine support. Hindi ko po alam kung anong sasakyan to dahil pagawa lang sa atin. Yan, yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Walang sawang suporta. God bless you po. Yan. Magsisimba pa tayo mga idol. Linggo kasi ngayon.